Hello guys! So nandito tayo sa morning market here in Xishuangbanna, Yunnan Province. So ayan yung market nila and let's see kung ano yung pwede nating makita dito and mabili. Samahan niyo ako with this vlog. Tara! So ayan, may mga nagbebenta ng mga gulay-gulay dito and I'm not sure kung ano yung mga pwede nating mabili. Tingnan natin. Ano ba? Ayan, mga gulay fruit. Ano mga gooseberry, passion fruit. Kamatis. Ayan. Oh, parang nasa Pilipinas lang ako pero nasa China, no? Ipil-ipil. Peanut. Saan? May mga kondin mabuhos. So guys, ayan, gusto kong bumili pero I'm not sure kung kwan. May mga saging sila. May mga saging. Kamote. Mga beetroot. Ayan. Ay. Oh.
那个当然颜色多几多嘛。
来染发，就有染发，白发已出黑了啊！环保产品，来染发了，看一看，就拿这梳子自己染发啊，环保。
Ang sarap ng mangga nila, oh. May mga mangga. Morning market. Uy, may nakita akong pagkain. It's a... So guys, may nakita ako dito.
So guys, bumili tayo dito ng ano, parang buns. It's a xiaolong bao or something. I'm not sure, but I will try this one. Ayan. So guys, bumili ako ng parang buns, which is, eto siya. It's a, parang siyang siopaw. Ayan, na may mung beans or something beans inside na medyo matamis-tamis. Just only one new one. Hindi kailangan talaga to. So ayan, patuloy natin pagbili ng kung ano-ano dito. Actually, hindi ko alam yung mga ganito si. Ayan yung mga rooftop sila. Oh, may mga dried ano,
应该，你小小的不能家打烂的。
mga mushroom, dried mushroom, pickle. Ang galing. Guys, 4 yuan. Ayan, 4 yuan. Ano? Saging. Wet na saging. May mga apple sila, oh. Singkamas. Ala, dinudumog sa ate, oh. So, may napansin lang ako dito. Actually, may cross doon sa taas. Ayan, that is the cross. I think this is a Catholic school. Para siyang school or church. I'm not sure. Para siyang ano.
So, nag-continue nga yung paglalakad ko at may mga nakita akong mga pagkain dito. Ito yung famous na mga paa ng manok, mga karne, ayan, dried meats. So, isa sa mga product din nila to. So, may mga iba't ibang dried fruits din. Ito, isa sa mga product din nila to. Madaming mga dried fruits. Gaya ng mangga, kiwi, ayan, may mga iba't ibang mga prutas na galing China na preserve.
Guys, we will try this one.
可以尝一下，看你喜不喜欢这个味啊？这是原味，这是麻辣，有辣椒跟没辣椒。
Guys, 3 days.
可以让他看一下我这个下面的名字叫小二手。
Chicken. What's this chicken? Chicken. Guys, tinikman natin. Ayan, tinikman natin. Free taste.
来来来，野生菌免费品尝，好吃再来。
This is like honeycomb. Jerky, beef jerky. Grabe. Huh? Blueberries. Where's my blueberries sila? Blueberries.
So may nakita din tayong seafood stall dito, no? So tinignan natin, may mga I'm not sure kung anong kind of lamang dagat to. So comment below. May mga yan, yung mga shrimp na maliliit na lobster. I'm not sure. <laughs> Pero ito yung mga nakita ko, may mga benta din silang mga palaka, ayan na malalaki. Grabe. Oh, at mga crabs. So napakadaming mga fresh fruits din dito like yung durian, mangga, orange, ayan. Tapos may mga isda din na galing sa Lincang River. Ayan. So napaka-fresh, galing lang sa ano, mga tilapia at mga karpa, ang lalaki. Ayan.
So guys, ang daming mabili dito sa market nila.
不要钱的。
Grabe. Yeah. 谢谢。
不用谢。
Wow. Grabe yung simoy ng hangin dito. Grabe, medyo lumalamig na. Hindi ko nadala yung ano ko. Hindi ko nadala yung coat ko. Medyo malamig. Ang lamig siya. So ito guys, may nakita ko dito. And ayan, tea. And actually yung filling niya is beans. Ang sarap. Sarap. Yeah. Then I have this one. Soya milk. Mainit-init pa. Yummy. <laughs> So ayan guys, na-visit natin yung morning market here in Xishuangbanna, Yunnan Province, China. Ayan, and ang sarap ng buns. Ayan, and also this one, soya milk. We will try also another food. Panay kain dito <laughs> sa China, no? Yun lang naman ang pwede kong magawa. And I'm not sure, I'm not familiar also sa place. So we will just explore this country. Ayan, thank you for watching guys, and keep supporting my channel, Bandongzki Travels, and see you to my next vlog. Bye-bye! Kapun kap, kop chay lay lay, agya manak sheshe! Bye-bye!